It's not what he's made for.
Ina ng vlogger-influencer na si Camille Trinidad, pumanaw na. Nagluluksa ngayon ang magpartner na influencer na sina Jayzam Manabat at Camille Trinidad dahil sa pagpanaw ng ina ni Camille. Sa latest post ni Camille ay makikita nga ang mga larawan nilang mag-ina at ang mabigat na pinagdadaanan niya ngayon dahil sa pamamaalam ng kanyang ina. Narito nga ang kanyang buong post sa kanyang Facebook account. "Hindi ko alam paano ko i-express itong sakit na nararamdaman ko. But God knows, di niya ako pababayaan. The most painful day of my entire life. Mama ko, mahal na mahal kita. Babaunin ko lahat ng payo, lahat ng tinuro mo sa akin. Ikaw ang dahilan kung ano ako ngayon. Ikaw at pamilya ang inspirasyon ko palagi. Ikaw ang nagturo sa akin ng kabutihan para sa ibang tao. Hanggang sa huli, nilaban mo. Ito yung pakiramdam na di mo maintindihan. Napakasakit. Hindi ko alam paano ko ilalabas tong lungkot na to. Halo-halo, mama ko, yung pakiramdam ko. Di ko alam paano ako magsisimula ulit. Pero I know, wala ka ng pain na nararamdaman. Lalo na andyan ka na sa piling ni Lord. Mahal na mahal kita, mama ko. Hanggang sa huli, sinuportahan mo ako sa mga pangarap ko. Ako na bahala sa mga kapatid ko, ma, at kay Daddy. Lagi kang nasa puso ko. Lalo ko pagbubutihan, mama ko. Ikaw ang pinaka the best mama. I love you so so much. Till next time, mama ko." Samantala, marami naman ang nagpaabot ng pakikiramay at narito nga ang kanilang mga komento. "Hala, totoo po ba to? Condolence po, Nay Camille Trinidad. Nakakagulat naman po. OMG, grabe, nakakagulat naman. I am very sorry for your loss. Stay strong. Be strong, Camille. You have a wonderful family. Nakita ko yun sa mga vlogs mo. Your mom is happy now. I know that it's painful, but always remember na we are here. Yung family, us, si G at si mama mo na angel mo na. Camille Trinidad, sobrang nakakadurog ng puso pag may mahalagang tao ang namayapa sa family, lalo na ang isang ina. Condolence po, Family Trinidad. Sobrang nakakagulat ang mga pangyayari. Sobrang sakit. Condolence sa buong pamilya Trinidad. Napakahirap mawalan ng ilaw ng tahanan."